Yo, yo, yo! Mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. So magda-dive tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa Pungpag Malay. Ayan. Dito lang to malapit sa Boracay. At ayan yung Malay Island. Tapos ayan yung Boracay. Kasama ko sila Master Danny. Ayan, naglalagay ng oil sa liig kasi nagagasgasan. Si Master Rex sa likod at saka si Kuya yung bantay. Alright. So dito ako nakakapana nung nakaraan ng tatlong tanigi mga kaspero. So sana ngayong araw makadali ulit tayo. So pag wala dito, lipat tayo sa next spot. Ang kagandahan lang, meron kasi tayong bangka kaya pwede tayong lumipat sa ibang spot pag wala sa isang spot na to. So abangan na lang natin mamaya mga kaspero kung ano yung mga mahuhuli natin. Ayos. Let's go!
Okay, nandito na tayo sa spot kung saan tayo mamamana mga kaspero. At ang gamit nating pana ngayon, itong Spearmaster natin na invert. Ayan, bali 8 rubbers ito mga kaspero. Unang drop natin mga kaspero. Bali magmamasid muna tayo sa paligid. Pag merong magnagahunt, ibig sabihin merong mga pelagic mga kaspero. At pagbaba ko nga, eto yung bumungad sa atin. Napakaraming yellow spotted na snapper sa unahan. Ayan. Tapos may mga surgeon fish, kaso mga bad size pa mga kaspero, kaya pas muna tayo dito. Hanap tayo ng mga pelagic.
At sa paghahunt nga natin ng mga pelagic, ito, may nakita na agad tayo ng isang good size na tangigi, around 7 kilos. Problema lang, sumabit yung shooting line natin, hindi natin naayos. Pero okay lang yan mga kaspero, ganyan talaga sa buhay ng isang spero. Minsan wala, minsan meron. Pero ang kagandahan doon, hindi naman natin siya tinamaan, kaya ibig sabihin, next time pagbalik natin, makikita pa rin natin itong tanigi mga kaspero. At this time, maraming mga midnight snapper and then harlequin sweet lips sa ibaba and mga slick unicorn. Pero yung mga slick unicorn mga kaspero, good size na. Pero hindi tayo pumapana nun. So huntingin ko na lang itong midnight snapper. Pero huwag agad tayong papana, baka merong dumaan na king mac ulit dahil itong spot na to, dito talaga yung mga king mackerel. At pag ambush ko dito, medyo tumagal pa tayo dito bago pumana ng midnight snapper dahil medyo malalim itong spot na to, around 22 meters yung dinadapaan natin mga kaspero. Bali ito na nga, napapansin nyo, papalapit na sa atin itong midnight snapper. Kaya pinana ko na, ayun. Ang ganda ng pagkatama natin dito sa midnight snapper mga kaspero. Headshot. Stone shot talaga, kaya hindi nakagalaw itong midnight snapper mga kaspero.
Second drop natin mga kaspero, maraming mga slick unicorn sa unahan. Ngunit meron tayong napansin na espesyal na isda. At ito ay isang coral trout. At ang problema lang, nung pagkatira natin, ninja itong isda na ito mga kaspero, hindi tinamaan. Ayan oh, good size na sana to. Headshot sana yun, kaso lang hindi tinamaan, pero ayos lang. Napansin ko mga kaspero, sa taas pa lang ako, meron ng naghahunt na pelagic sa ilalim. Kaya yung ginawa ko, nag-drop ako mga kaspero. Dahan-dahan lang pababa, free fall. Di na ako gumalaw para curious yung mga pelagic na lumapit sa atin kahit hindi tayo mag-ambush. At hindi nga tayo nagkamali mga kaspero. Pagkadating ko dito sa baba, meron akong nakita agad na isang good size na tangigi mga kaspero. Nandyan sa likod ko. At dali-dali ko naman itong pinuntahan para panain mga kaspero. Buti na lang pagkapana natin, sigurado na. At eto yung nangyari mga kaspero.
Ayun na siya, medyo may kalayuan sa atin kaya ito hinabol ko. At ayun, spine shot. Napakaganda ng pagkatama natin dito sa King Mackerel mga kaspero. Around 8 kilos, good size na. Panalo.
Oh, nadali ka rin. Pang-apat to na nakita. Ngayon ang napana yung una. Umulupot yung tali, sayang. Ha.
Pagka-secured nga ng ating first mackerel, eto sumunod na naman. Isang mackerel na naman mga kaspero, tanigi. At spine shot ulit, grabe an. Napakaswerte talaga ng araw na ito mga kaspero. Kahit medyo minalas tayo sa unang pana na King Mac, bumawi naman tayo dito sa pangalawa. Tsaka pangatlong tanigi mga kaspero.
At ito yung mga nahuli natin mga kaspero. Nakapana din si Master X ng dalawa. Ayan, yung malaki sa kanya. At saka itong isang medyo buhay. Yung sa atin, dalawa din. Ayos na. At ito, pagkatapos natin magpahinga, nag-drop ulit tayo. At same spot pa rin kung saan natin nakita yung King Mac. At ito yung nangyari. Dalawa mga kaspero, malalaki pa. At meron pang brassy trevally sa baba. Kaya ito hinabol ko. Kaso lang medyo mailap. Kaya hindi ko pinilit mga kaspero. Para next day, babalikan natin itong spot na ito. Muli akong sumisid, binalikan ko kung saan ako nakakita ng king mackerel na dalawa. At ito, nagpakita yung isa. Malaki mga kaspero, kaya ito grabe talaga yung habol ko dito. Hinabol ko ng hinabol. Yun nga lang, nung pagka-aim natin ng ating pana, medyo napataas yung pagkatira natin dito sa King Mac. Sayang. Daplis pa, natanggal mga kaspero. Ito na sana yung last fish natin pero okay lang. Shoutout na lang tayo mga kaspero. Kay Rini Alisin ng Pasay City, kay Elmer Marcon and Andon Family of Calayo, Cabatuan, Iloilo, kay Ferd Padua, kay Dennis De La Cruz. At ito mga kaspero, shoutout kay Christopher Simon, Jeffrey Ferolino ng Miguel Cuelo, Joel Bael, Loria Vidal ng Mountain Province, kay Rolly Spearfishing TV, Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province, kay Althea Manuel ng Davao del Norte, kay Mix Channel, kay Roy Mampar ng Villanueva, Misamis Oriental, kay Harry Belela ng Batangas City, kay Renz Castro, Libertad ng Antique, shout out. Kay Ruel Villanueva from Baguio City, and then kay Karen Tabuena, Jose Tabuena, and Nelda ng Libacao. Shout out po. At maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. God bless po sa ating lahat.